Guys, ang gagawin kong video ngayon ay isasama ko kayo sa pagpunta ko sa store dahil nagki-craving po ako ng steak. So, gusto ko pong kumain kaya sabi ko doon sa partner ko, samahan niya ako dahil gusto ko talagang magluto ngayon ng steak. Okay? So, tara guys, samahan niyo ako sa paglalakbay ko ngayon. Okay? On the way na kami guys sa aming pupuntahan, kaya huwag kayong mainip dyan. Stay lang kayo ha. <laughs> At ang aking driver medyo seryoso sa kanyang pagdadrive. Bawal daw magbiro. So nandito kami ngayon guys sa Costco. Okay. Dito kami maghanap ng steak.
I really feel weird like getting
Three or four?
They're all three.
Three or four? All are three?
There are no four.
Okay.
Marbling.
That one? Okay.
Oh, this is pretty nice. I like this.
So ayun guys, nakabili na kami. Nagmamadali lang kami dahil yung kasama ko laging nagmamadali. Akala mo kung hinahabol lagi ng gera. Yan. Yan lang yung sadya namin dito, yung steak. So guys, nandito rin ako ngayon sa Lowe's dahil naghahanap ako ng gagamitin ko sa ating garden. Okay? Yan yung mga ganyan. So bibili rin ako ngayon dahil yung aking garden ay kulang ako sa gamit. Okay?
Hindi ko tuloy alam kung ano ang bibilhin ko rito. Ano to? Sige, hanap pa ako. So, ayun guys, galing na ako doon bumili ng gamit ko sa garden. So, ngayon, igib-igib na naman ako. Kaya nandito ako sa machine, nag-iigib ng tubig. Ayan yung aking mga galon. So, ayun guys, tapos na rin kami namili at on the way home na kami. So, ayun, medyo napagod ako, sobrang init. Dahil di ka pwedeng magdahan-dahan dahil yung kasama mo is laging nagmamadali, akala mo may gera. Tapos kanina nagsisisi siya kasi lumabas siya. <laughs> Hindi siya nakasuot ng mask kaya nag-alala siya. So ayan. See you na lang guys mamaya pagdating sa bahay, okay? So ayun guys, naka-ready na yung aking binili kanina at nag-start na kami magluto dahil nagki-craving ako sa steak. Kaya ngayon, busy na rin yung partner ko, nagluluto na siya. So kami naman, ayan, busy na rin ako dito. Yan, may niluluto ako para partner. Yan. Para partner doon sa steak namin. Yan. So ito yung aming partner. Yan, Velveeta. So, tsaka ano pa, meron kaming, yan, meron din kaming ano oh. Ano ba tawag dito? Broccoli. Yan. Ito yung partner namin. So, yun lang guys. So, see you later.
But it don't like it.
Oh, that's why.
Well, that has nothing to do with the temperature. That has nothing to do with it. I'm gonna need a knife and a fork. Get a knife. I don't understand why that's not warming up.
So, ayun guys, inaantay namin na maluto yung aming steak. Ayan. At ako'y nagugutom na rin.
Cooked a pretty good bit. All right. This is not hot. Not like it's supposed to be.
Oh, yeah.
Okay, well, I don't know if I can.
Andun yung pang-mix ah.
Pang-mix? Ito na nga yun.
Big spoon.
Ito na yan.
<laughs> Hindi ko siya dyan.
Excited to eat.
Mama, ayun o. May pocket pa doon.
Ayan, so okay na yung aming velveta shell. Velveta.
Fridge that fits your budget. And a good taste. Explore the showrooms of style at Lowe's. Shop exclusive Hisense appliances. They do. I know the wait for a Legacy is ridiculous. And the cab would be super expensive. It would totally
Ayan, mukhang masarap na. Guys, mukhang masarap na. So, ito yung partner sa steak. Instead of rice, di na uso yung rice. Okay guys, katatapos lang namin kumain. Ayan, nabusog na rin. Kaya ligpit-ligpit na lang muna. At ayan, magre-relax na rin. Maya-maya, magre-relax na rin ako. Kaya magligpit lang muna ako guys ng aking kalat dito, okay? Tapos kumain, hugas ng plato. Kakapagod na pala, no? Kakapagod maghugas ng plato kapag busog ka na.
So yun guys, tapos na ako maglinis, tapos na ako nagligpit, at ngayon, time ko na po para mag-relax. Sana nag-enjoy kayo sa video ko. Okay, thank you sa pagsama nyo sa akin. At yung mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe and like and share on Facebook. Maraming maraming salamat po sa lahat ng support nyo at sa walang sawang sumusuporta sa akin. Abangan nyo na lang po ang susunod kong mga video na gagawin, okay? Maraming salamat po and God bless you all. Mabuhay!